Wow, ang sarap naman.
Dili man na kani Roman.
Kaday.
Bukog man na.
Una din ni unod. Wow.
Oo.
Unsay mo giit, kuya?
Crab.
Ngano man? Ha?
Paborito man na ako.
Pakita din mo crabs. Imo be, unsay mong buhat be? Eat pug ka crabs. Na crabs.
Nam.
Gai kuya.
Kae.
Julia. Give baby.
Keka.
Ihatag na siya ha. Ni, so may mo ihatag siya bukog naman. Ngimo naman gituluan. Laro to nga. Oh.